本日もご来店ありがとうございます。関横浜店にご来店いただきまして、誠にありがとうございます。本日もご来店ありがとうございます。トイコーナーお願いします。トイコーナーお願いします。
Hello guys! Magandang hapon sa inyo lahat and welcome back to my channel. So, kung nakita niyo sa intro ko, nandito po tayo na sa may Sekichu and may binili po tayo. Ito po, ito lang po binili ko. So, ang binili ko po ay seedlings or mga buto. And ang buto na binili ko ay sweet corn. Yung variety nila is Honey Bantam. So, bumili ako ng golden sweet corn. Kung makikita niyo po, ito po yung Honey Bantam. Mas malaki po siya kaysa sa regular na sweet corn. Bumili rin po ako ng puti na sweet corn and beans. Pero itong beans na to, hindi po ito yung kailangan yung balaga na gumagapang. Mababa lang po to. So, ayan. So, itatabi ko to sa sweet corn. Pero hindi sila magkasama ng bed. Magkahiwalay syempre. Gagawin ko kasi itong sweet corn sa may pinakadulo ng garden ko para maging blockage na siya sa kapitbahay. Pinakadulo siya. Then, yung sa harapan niya puro maliliit lang. And kung mga seeds ang itatanim nyo sa garden nyo, mas magandang pumunta dito sa may Sekichu kasi marami silang selection ng seeds. Aside sa mais, ang dami nilang variety or uh, mais, klase ng mais dito sa Sekichu. Yung mga sibuyas nila, be, again, beans, marami rin silang klase ng beans. Meron silang yung gumagapang at meron ding hindi. Tapos meron silang sitaw dito, sigarilyas yung sa atin, okra, mga malaki, maliliit, mahaba, maiksi, uh, white, green, meron silang purple na okra. As in, yung seeds nila, ang dami nilang variety and selections. Hindi katulad sa iba, no, although may mga tin tinda or nabibili kayo mga seeds, mas maraming selection sila dito sa Sekichu. And yung mga plants naman na seedlings, yes, maganda rin pong bumili dito. Pero kung gusto niyo naman mas marami ang pagpipilian, meron pa po kayo isang pinupuntahan sa Joyful Honda. So later, pupunta rin po ako ngayon doon and papakita ko sa inyo kung ano mga klase na makikita niyo doon sa nursery po sa Joyful Honda. Pero again, dito po magaganda rin po ang mga seedlings nila, mapabuto or yung mga halaman na or pantanim na ng mga plants. Yung mga fruit trees nila dito, ayos din. Kaya nga mas maganda pa rin yung mabibili nyo yung klase sa Joyful Honda compared dito. Pero again, maayos din yung mga tinda nila dito ng mga fruit trees. Kaya lang pag sa kung gusto niyo naman, kailan kung gusto niyo talagang masisigla na, malalaki na, buhay na buhay na, compared kasi dito, yung mas magaganda yung klase nila na binibenta sa Joyful Honda ng mga fruit trees. And yung mga selections nila, mas marami din compared dito. Meron kasi sila mga tinitinda doon na wala dito. Pero again, yung mga yung mga fruit trees nila dito, ayos din naman po. And sa mga starter bonsais naman, mas maganda bumili dito kasi mas marami silang mura dito kaysa compared doon sa Joyful Honda naman. Kung bonsai naman ang uh, itatanim nyo. Mga basic plants, flowering plants, marami rin dito. Um, konti lang nila dito roses. Sa Joyful Honda, mas marami silang selections ng roses. Pero yung aside yung mga maliliit na mga potting flower plants, mas marami po rin dito kaysa doon.
Pero kung yung mga potting na flower plants lang po or flowering plants, marami din po silang selections dito. Tapos yung lupa nila na tinitinda rin dito, maganda rin po. Yung mga uh, mixed soils, uh, compost, yung compost na binibenta nila dito, marami din pang klase. Merong animal manure, meron yung galing sa mga branches lang, merong leaves, meron may mixture, meron yung ipa na sinunog, meron yung ipa na hindi rin sunog. So, kung sa lupa naman ang pag-uusapan na ihalo nyo or gagamitin nyo sa gardening, lalo na sa mga planter boxes, mas ma mas magandang bumili dito kaysa sa ibang lugar. So, yun ay para sa akin lang po sa mga natetesting ko kasi kung saan saan na rin po ako bumibili ng mga lupa na ginagamit sa garden ko. And sa mga nagamit ko po, mas maganda po ang nagiging resulta ng mga halaman ko pag dito or yung mga yung lupa na galing dito ang ginagamit ko. So Joyful Honda, ayos din naman po, pero meron akong certain mixture na ginagamit na dito ko bini, dito ko lang nabibili na mas maganda po kinalalabasan ng halaman, especially sa mga uh, especially kung gagamitin nyo sa mga paso. So meron sila ditong klase ng lupa na mas maganda gamitin po doon. So again, try nyo po kung meron pong Sekichu sa lugar nyo. Mas maganda po mamili dito kung seeds. Mas marami silang selections ng seeds. So yun, sana po nagustuhan niyo po ang simpleng binahagi ko. And now, pupunta naman po ako sa Joyful Honda and share ko na sa inyo kung anong makikita natin doon. So, ingat po tayo lahat palagi.